Ayun siya. Ay, maliit. Maliit ba o malaki?
Ayan, hayaan muna natin lumabas.
Sige.
Baraywan, oh. Oh, yan, oh. Oh.
Good morning. Papunta po kami ngayon sa Pangasinan, Santa Maria. Yan. Kasama ko si ROD HARING TUKLAW. Tsaka si Sniper, yan.
Sniper tuklaw. Mm.
Kaming tatlo ulit. The trio, <laughs> yan.
Mm.
May nakita daw po silang ahas doon. Ilan araw na din po akong kinokontak. Tsaka, ayun, medyo hindi yung, <laughs> di diretso yung conversation namin kasi.
Mm.
Siguro ino-observe niya kung nandun pa yung ahas. Pero, pagka ano ng Tuesday, nag-ano siya ulit sa akin, nag-PM.
Mm.
Kaya ayun, puntahan na po natin siya. Tara. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas.
Mm.
Dito po sa Pangasinan, Santa Maria.
Santa Maria.
Baloy po.
Yes. Baloy.
Baloy.
Yun, ayun si Sir.
Mm.
Ano po?
Pakita mo si Sir.
Ah, pakita ko. Yan.
Bali dito yung entrance ng mga ahas, guys.
Dito muna yung mga puno.
Ano sila? Three gate. Doon, doon, doon. Pero yung dalawang gate, wala silang bakas ng ahas. Mahirap siyang ano yun dito. Ay, basa-basa.
Oh. Mm. <laughs> Dumaan ah.
May bota ka naman, kuya. Ay, may nabol ata. Ano nabol?
Oo. Dumaan sa ano, paa na.
Dumaan sa pa ako, tay.
Dumaan?
Oo.
Maliit lang.
Ligpitin mo dyan. Doon ako. Tignan mo dyan, ha.
Ayan.
To.
May access sila kasi dyan. Saka dito may access.
Ay, may mga hunos din ho dito tayo.
Ha?
May mga hunos din ho dito tayo.
May mga hunos din.
Ito tayo dito. Dito yung hunos.
Saan?
Ayan yung hunos, oh.
Ito tayo.
Ay,
Ayun, oh, laki, oh.
Hunos.
hunos yan.
Oo nga, oh. Ay, nandyan nga, oh.
Wait lang, wait lang. Ayun tayo. Doon, doon.
Ay, ayan, ah.
Di tayo. Yung...
Laki ng hunos, ah.
Huh?
Yan.
Uy.
Ay lang, eh.
Laki, ah.
Nakapugad lang sila.
Cobra po yan?
Opo, nagunos na po sila rito.
Uy, nandito na yung ano.
Meron din hunos, ah.
Laki ng unas ah.
Nakapagunos na po sila dyan, oh.
Oops.
Di pa pagka ganyan, mahina po siya, no?
Maano po siya?
Tay.
Yun, oh.
Sintong mo?
Oh.
Nasaan yung tong? Nayun, nayun.
Oh.
Yung hunos niya, no, nandun.
Oh, nakadikit na po dito sa gilid ng pader.
Tay, tay.
Nakakapatay na siguro yan.
Ay, opo.
Ayoko. Ayun, dumadaan pa lang kami dito. May <laughs> nakasalubungan po
Doon.
Nakasalubong muna.
namin.
Yung unos niya,
Galing ah.
Ano ba to?
nakadikit yung unos, no? Lagay muna natin dito.
Opo, ito yung hunos niya, oh.
Okay.
Ayun, oh, lumang-luma na yung hunos niya.
Pero wala siyang itlog. Wala na po, hindi po lang itlog.
Maano na yan, maamoy.
Oo, malansang malansa. Aray, nasugat ako sa ano.
Dito. Mga tuktok.
Ayan, oh, matagal na siya dito. Matagal na ho siya dito. Ayun yung mga hunos niya. Ayan, oh, kalat na ho.
Pero wala naman po sa ilalim yan. Kung sakali.
Tingnan ho natin. May butas siya dito na snipe.
Ayun, kaya pala, ano?
Ayun oh.
Inalis lang po yung damo rito sa pader.
Nasugat ako. Yung flashlight ko snipe, no?
Ito na lang po kasi hindi nagagalaw eh.
Flashlight.
Opo.
Wala naman sa akin yun.
Tayo yung flashlight pala.
Ay, oo, ito.
Ito, meron pa dito, no? So, yung sinasabi mo, oh.
Saan po hunos?
Meron pa yan, oh, malaki, oh. Ayan po.
Meron nakita si Kuya doon. Oh, ito yung flashlight mo na.
Ayan, oh. Di ba? Tama ba?
Ay, oo.
Ah, opo, hunos.
Oh, malaki, di ba?
Ay, ayun po, hunos.
Hmm.
Ay, ito, mga lumang hunos na.
Ayun, oh.
Matagal na sila dito.
Matagal na sila dito.
Wala.
Flashlight mo.
Baka meron dito, itong kahoy na to.
Ito, may mga butas-butas na dito.
Oh, hindi po malayo.
Ang dami.
Dito na sila nag-ipon.
Kasi malinis na dyan banda eh. Yung banda rito sa kabila.
Ay, nasugat ako dun sa ano.
Ayan, butas na. Ito mo yung butas.
Ako, baka nandyan yan.
May butas.
Ayun pa, oh. Hunos pa yan. Ayun, oh.
Oo. Oo nga, no.
May ano pa sila dito. May butas sila dyan, oh.
May mga butas-butas po pala rito.
Sa mga ano nila.
Silipin mo yung butas na.
Baka may dadaan na naman.
Oo.
Paano tayo? Pahukay po. Mga unos na yan.
Ano? Alin yung kayang ko?
Ang lalim ng buta. Dito po tayo.
Para hindi tayo malikaw. Susundan kong ganun.
Malambot.
Malambot.
Ikot-ikot lang ho sila dito.
Palipat-lipat ito, no?
Opo. Tsaka maraming ahas pong pumapasok dito, sir.
Baka yung... Ah, kaya pala.
May exit po pala sila dyan eh.
Dapat may maintenance na ano, no?
May exit entrance sila tayo. Ano na yun dun tayo?
Papunta tayo dyan.
Ano, tubig.
Tubig.
Tubig. Tubig na dyan.
Oh, baka dyan nang galing yun, ah.
Malalim.
Lalim, tubig.
Sa kabila yan siguro.
Bumubula.
Galing sa kabila.
Dito tayo mag-focus sa mga halaman. Baka may dumaan na naman dito eh. Oo. Yung kanina po dumaan.
Buti nakabuta ka po.
Nakikiraan, sabi niya. <laughs>
Tignan natin pag gumalaw yung tubig, meron. Siguro nasa taas lang sila nung nakalkal mo, bumaba.
May mga... Ah! Ito pa oh, mga unos.
May mga unos pa dyan.
Sundin ko lang ho yung unos. Papunta rin yung unos.
Ang dami palang butas dito eh.
Sige ho tayo, paano double check? Ito po.
Doon ko nakita yun mo, yung malaking unos doon.
May mga unos din dito pala, oh.
Meron din sa...
Nga po tayo.
Ito po, oh.
Oo nga, no.
Ayun! Dito ho tayo, dito, dito.
May nakita ka dyan. Ayan.
Ayun, ayun, ayun. Wait lang, wait lang. Wait lang ho tayo.
Wala silang tataguan kung hindi dyan sa gilid ng pader.
Pawak na lang ho yung katsa.
Ayan, oh.
Ayun, oh.
Bago ko na sa atayan.
Bahay talaga ng mga ahas, no?
Ayan. Ayan po, sir. Para makita ninyo.
Ayun, oh. Oh, mukhang malaki yan, ah.
Para-pareho yung ano, mga size na ata nila.
Oh.
Ayun.
Dali. Ibahin kong konti na. Ay, ayun na.
Hops, hops, hops.
Nangagat.
Cobra rin siguro yan.
Opo.
Baraywan po, no?
Ay, Baraywan, oh. Oh, yan, oh. Oh.
<laughs> Hops.
Oh.
Wait lang. Meron pa ba?
Oh, tumutunog pa, ah.
Ang ingay.
Parang matapang, ah.
Oops. Di. Wait. Ilang mo tayo.
Hmm.
Yung ano, yung flashlight. Ay, mukhang meron pa ata dito.
Hmm. Nasa gilid ng mga bato-bato, no?
Dito ho tayo.
Ayan.
Okay.
Ano tubig, tubig.
Sige ho tayo.
Ito kasi hindi pa nila ginalaw eh.
Opo. Sabi po.
Oo.
Oo, wala pa.
Doon sila naglilinis eh.
Doon lang muna nakakonsentrate ako doon kasi doon lagi nagkakaano, tawag dito, may namamatay na pato, manok.
Ah! May namamatay yung patok ba ko dyan?
Opo, marami na pong namatay. <laughs> Na,
Ay!
Dahil po sa mga cobra.
oh.
Balik.
Eh, ang pagkakalam ko noon, ba't hindi kinakain ng buo? Eh, ang pagkakalam ko, kinakain ng buo eh.
Ay, hindi po. Mga patay lang po ito, hindi nila malululong.
Mga sawa po kakainin.
Ay, ganun ba?
Yung sawa po ang...
Mga sawa po yan.
Ay. Kasi halos araw-araw eh. Ngayon nga lang hindi eh.
Yan mo tayo position.
Oo.
Burak. Putik. Tik.
Nagruruot ito. Oo.
Ayun o, ang daming bakas ng ahas dito.
Ito mga alaga.
Dito rin, oh.
Opening.
Pumapasok rin sila dito.
Opening na.
Ay, mga bakas niyan. Yung nahuli natin. Ayun pa mo. Daming bakas. Tara, focus tayo doon. Kasi yung mga ano nila, papunta sila doon. Kung saan ko sila hinukay.
Princess!
Meron pa?
Meron. May sumilip rito. <laughs> Nagulat si Kuya.
Nakita ni Kuya sumilip.
Nag-hi eh.
Sabi niya, hi.
Meron pa.
Nag-hi daw, sabi ni Kuya.
Kaya maganda ka raw. Triple check.
Dito.
Meron pa po.
Oh, dito. Nandito.
Yung ginagawa ko kanina tayo.
Leo!
Oo.
Yun yung sumising nga kanina.
Ipinacheck mo sa akin.
Saan ho tay?
Dito, papunta rito. Sumilip eh. Nakita ni...
Ah, mangunos oh.
Oo.
Sige ho tay.
Nandito ko siya maasa ron. Kaya sinunod ko.
Ano siya? <laughs> Oh.
<laughs> Flooring.
Yung unos po niya.
Ang dami niyo po palang bisita dito sa... <laughs> Kala ko, isa lang or...
Oo.
Hindi po kaya sila makakatawid dito po. Nandito sa
Makakit. Oh.
Makakakyat daw.
Makakaano po sila dyan. Pero akyat po niya.
Ayan.
Mataas na po ito.
Ayan.
Oo.
Yun doon, chinyak ko na yun doon. Wala na eh.
Ah.
Yan na lang ang hindi ko na-check dahil may ano. Sandali. Ano ba to dito ba to? Binibidyo ko ni Kuya, sumilip daw. Nag-hi. Hi.
May mga bulati dito.
Ayun siya oh.
Kita mo na Kuya?
Ay hindi. <laughs> Force alarm. <laughs>
<laughs> Kala ko.
Ano siya tayo? Meron pa po siyang butas dito sa pailalim. Yun oh, lalim. Kailangan ko siya kada tayo.
Mukhang
Yung
Oo nga.
malalim-lalim yung ano ah.
Nag-dive yata dyan eh.
Sandali.
<laughs>
Kanina, naganyan ko dito eh. Kaso, ayan. Nilip, natutusok ko siya rito. Tusukin ko dito.
Ayun siya. Ah, maliit. Maliit ba o malaki?
Ayan, hayaan muna natin lumabas.
Sige. Maliit po ito.
Baby.
Pinakamaliit.
Maliit.
Hindi pumapatay na rin yan.
Oh.
Saan yung katsa mo?
Baka may mga kapatid pa yan.
Ako, meron katsa rito. Meron pa tayo dyan.
Babaan niyo na lang ho yung katsa. Ilag.
Iba-ibang klase laki. May medium, small, extra small.
Kamukha nung nahuli natin doon sa isa, no?
Oh.
Yung nirelease din ho natin.
Mm.
Doon sa ano, habitat.
Pero hindi yan yung ano, hindi yan talaga yung sinasabi nyong ano nun sa vlog nyo na rat snake.
Po.
Hindi naman.
Hindi po yan.
Hindi.
Yung mga nagbihis po dito, mga cobra po yung nagbihis ninyo sa tabing bakod.
Oh.
Kita na po ninyo, nakadikit sa lupa yung mga unos nila.
Oo nga eh.
Ibig sabihin, nakatira na po sila dyan.
Halos kasi, o nga ho tayo, no? Kasi ngayon pa lang ho niya sila magpapalaki, mga bagong mga pisan.
Oo.
Baka pagka ganyang kalilit, may mga kasama kayo, ganun siguro.
Oh,
Hindi na
Siguro po yun yung mga nahuli po namin.
nasa labas po kayo. Yung
Hanap po tayo.
Nakakatakot pa rin maglinis dito ah.
<laughs> Maraming bisita si sir dito.
<laughs> Kaya nga.
hindi na rito.
Nag-hi na yung isa.
Ito yung
Ilang araw pa lang namin dito eh, maraming <laughs> anong cobra eh. Kaya tama nga rin yung ano, hindi sila nagbibiro, yung sinasabi nila pinupulutan nila.
Opo. Ah, ginagawa po nila ano?
Kaya pinupulutan daw nila. Yun ang kwento ng mga dating nag-ano dito.
Opo.
Bigyan ko yung pispan.
Ayan, mga bakas sir.
Pispan na lang hindi tinitignan.
Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan.
Yung sa nakapaikot sa bako.
Pero hindi basta-basta nagtitrace. Kasi yung iba, hindi naman bakas ahas.
Yun, wala namang butas doon. Wala silang matitira siguro dito mataas.